Hello mga kalabs! Kamusta po kayo? Kahapon po pala ay sumama po pala ako sa kanila mama at papa papunta sa Tuguegarao. Eh may bibilhin nga po kasi si papa eh, kaya sabi ko nga po ay sasama po ako. Eto at nakarating na rin po pala kami dito sa Tuguegarao at malapit na rin po palang matapos eto pong ginagawa nila dito oh. Habang nasa biyahe nga ay nakatulog po pala ako. Nung ginising nga po ako ni Mama ay antok na antok pa po ako dyan. At dito na lang po pala kami sa labas nagpark ng motor. Sunday naman po kasi dyan, kaya yung harap nga po ng pinagparkingan namin ay sarado nga po. At marami din naman pong mga motor ang nakapark dito. Eto nga at sinasabit ko nga lang po itong helmet ni Mama. At bago po pala kami pumunta sa pupuntahan namin ay sinuklayan ko nga po muna ito pong buhok ko. Maya-maya ay nakarating na rin po pala kami dito sa Save More. Bago po pala yan ay may dinaanan nga po muna kami nila Papa. Sabi ko nga po kay Papa ay pushcart na nga lang po yung gamitin namin. Pero sabi naman po niya ay kahit eto na nga lang daw pong isa dahil konti lang naman daw po yung bibilhin namin dito eh. Pero sabi ko naman po mas maganda nga po ito para nga po hindi niya na po bitbitin. Binalik ko po pala mga kalabs yung una ko pong kinuhang chocolate dahil may almonds po pala yun. Mabuti na lang at napansin nga po ni Mama, ayaw ko po kasi ng almonds, kahalo nga po yung chocolate eh. May nakita po pala ako dito sa baba na apatan. At makakasave ka nga daw po ng twenty-five pesos sa apat. Kaya apat na piraso nga din po yung kinuha ko dyan. Pinag-iisipan ko pa nga po kung eto na nga po yung kukunin ko o yung malaki na. Pero sabi nga po ni Papa ay mas makakatipid nga daw po kami dito dahil may twenty-five pesos nga daw po na discount. At pwede nga din daw po na tagdadalawa namin ni Kuya ito. Pero sabi ko nga po ay tatlo sa akin at isa sa kanya. Yung isang balot naman po nito mga kalabs ay apat na piraso na po. Kaya kinuha ko na nga po mga kalabs. Habang namimili po pala kami dito ay nakilala nga po ako ni Kuya. Nag-hi nga po siya sa akin at sabi niya nga po kay Papa kung pwede nga daw pong magpa-picture. Sa totoo nga lang po ay nahihiya pa po ako eh. Shout out po sa'yo, Kuya Mark Jerome. Maraming salamat din po sa panonood po ng mga videos ko. Katapos po palang magpa-picture ni Kuya ay nagpaalam na nga din po kami sa kanya. Dumiretso din po pala kami dito sa may bilihan ng mga manok. Dito nga po madalas bumibili sila Mama dahil dati na nga daw po kasi itong na-chop. At pipili ka na nga lang daw po kung ano daw po yung mga gusto mong parte ng manok. Madalas nga po ang kinukuha ni Mama dito ay mga pecho. Sabi nga po ni Mama kung saan saan nga daw po ako nagagawi at napunta nga daw po ako dito sa part ng mga ice creaman. Sabi ko nga po ay gusto ko nga po itong ice cream kahit ngayon nga lang po, kaya ayan agad-agad ko na nga po itong nilagay sa basket.
Medyo nilalambing ko pa nga po si Papa dyan dahil alam ko po kasing aayaw siya. Alam niya po kasing may ubo at sipon po ako eh. Pero napakiusapan ko naman po siya, kaya ayan at napagbigyan po ko ni Papa. Bumalik pa nga po kami dito sa part ng mga ice creaman dahil iba po pala yung napili ko. Gusto ko po kasi mga kalabs yung pure na chocolate eh. Kaya tinuro nga din po sa akin ni Papa ay madalas na binibili kong flavor. Sabi nga po ni Papa sa akin ay subukan naman daw po namin eto pong chocolate na may halong vanilla. Para makatikim nga din daw po si Papa. Kaya syempre, wala na po akong nagawa kundi sundin siya. At para hindi na nga din po magbago yung isip ni Papa, kaya eto, kinuha ko na po. Pagkabili po pala namin ng ice cream ay nagbayad na nga din po kami kaagad. Sabi po kasi ni Papa, hindi pa daw po kami nakakauwi sa bahay ay baka tunaw na daw po yung ice cream. Mabuti na nga lang po yung napilahan po namin ay hindi po masyadong maraming tao. Pagkabayad nga po namin mga kalabs ay lumabas na nga din po kami. At nung nadaanan po pala namin si tita na nagbebenta po ng nilagang mani, ay bumili na nga din po si Papa. Nako mga kalabs, paborito po kasi ni Papa ang nilagang mani. Kapag nga po pumupunta sila dito sa palengke, madalas ay may bitbit nga po silang ganyan. Tignan niyo naman po si Papa oh, at excited nga din po siyang matikman yung chocolate na binili niya. O diba, hindi pa nga po kami nakakauwi niyan pero binuksan niya nga po kaagad. Nako mga kalabs, at sa totoo lang ay may pinagmanahan po talaga ako. Ugali ko rin po kasi yan na kapag may bibilhin kami ay gusto ko nga pong tikman kaagad. At ang paboritong chocolate din po pala ni Papa mga kalabs ay ang Cloud nine. Sabi pa nga po ni Mama sa aming dalawa ni Papa ay mag-ama nga daw po talaga kami. Pagkatapos po pala naming nakain yung chocolate namin ni Papa ay dumiretso nga din po pala kami sa bilihan ng mga gulay. At habang namimili po pala si Mama ng gulay mga kalabs, eto nga at tamang kain nga lang po kami ni Papa dito ng nilagang mani. Si Papa na nga din po ay nagbabalat ng mani para sa akin. Para nga mas mabilis mga kalabs. Sabi nga po ni Mama, mas maganda daw po kung sa bahay na lang daw po namin ito kainin para daw po makatikim din daw po si Kuya. Baka daw po kasi ay maubos namin itong dalawa ni Papa.
Aww.
God bless to all mga kalabs. Bye-bye po!